Five, four, three, two, and one.
Tagumenyos and friends around the world, unfolding right here, right now. The country's tallest carnival themed holiday tree!
Formal nang giabrihan sa publiko ang pinakataas na Christmas decor lights diri no sa Tagum City. Grabe kadaghan sa mga tao ang nag-atang karong gabi una no, halos naguot no diri sa City Hall of Tagum, mga idol. Tan-awa ang mga tao, grabe jud, grabe kaguot. Perting pagdaghan sa mga tao kay nag-atang ug naabot ay mga lamian na pagkaon no nga naa lang sa kilid-kilid natong mapalit kay perti jud ka enjoy ug mao ni giatangan taga tuig kining pag-open sa Christmas decor lights diri sa Tagum City. Grabe. Unya unsa pa atong maistorya? So grabe jud, perti ka grabe.